Hello guys, ito na naman po si Butingting. Okay. Ang ituturo ko po naman sa inyo is yung simpleng kaalaman lamang po tungkol sa about sa motor naman ng isang electric fan. Ito po yung motor ng electric fan. Ito po ay may apat na wire. Pang-anim po yung dalawa sa capacitor. Bali ito po yung black, blue, white, and red. Yan. May brown po tayo at meron ding black. Paano natin malalaman ito ngayon kung saan dito yung kanyang common wire sa apat na wire? So simpleng ano lang po. Ito gagawin ulit natin sa tester. Mahalaga po na magkaroon po tayo ng isang tester kahit konti, kahit mura lamang po, may nabibili naman sa online po. Mura lang ang tester po, mga ganito, kahit digital lang. Ayan po. So ilalagay ulit natin dito sa may buzzer. Ayan, buzzer po niya. Ayan po. So yung isang wire po ng ano, capacitor ito. Ayan. O, unahin muna natin yung isa. Ayan, mas maganda. Ayan. Step by step po tayo ho. Ayan. Kukunin po natin yan. Ano, i-testerin natin. Tester. Ayan. So napapansin nyo puros ang lumalabas lang po ay mga number. Yan, mga number na yan. Wala po siyang buzzer. So ang gagawin po natin, babalik rin natin, kukunin po natin yung isang linya. Yan, yung brown. Ulitin, ganun, ganun din po ang gagawin natin. Sa black po tayo. Wala. Wala. Sa white. Sa blue. Wala din po. Sa red. Yan, meron po siya. So ang ibig po sabihin niyan, ito po yung kanyang common. Kasi sa winding po ng motor, magkasama po lagi ang dalawang yan. Thermal fuse lang po ang nasa pagitan nilang dalawa. Bali ito po ay nirewire ko na rin po yan. Lagyan ko ng thermal fuse. Yan po ang kanilang linya. Dalawang yan, magkasama po yan. Ito nakabukod po ng isang wire po ito. Itong tatlong wire na yan, sa speed po niya, may tagdadalawang wire po yan. Yan. Okay, sana po kahit paano nakatulong na naman po tayo ang inyong handyman. Salamat!